Yan, nandito po ako ngayon sa Taiwan, Taiwan Embassy sa uh, Makati. At uh, nagkuha po ako ng police clearance. Yan po ang office nila. So, tapos na po akong makakuha. Ang bilis. So, thank, salamat. Uh, bago ako pumunta dito, nag- nag-prepare muna ako ng mga uh, ng mga ano ng mga requirements. Uh, three uh, three uh, copy of passport present, three copies of old passport, and three copies of A R C ng sa Taiwan. So, ang bilis lang. Sobrang bait. Sobrang bait nila, promise. So, ano, ang bilis lang talaga dito. Basta, uh, kompleto lang kayo. Nagbayad lang po ako ng one thousand at saka yung P L B C na one hundred twenty. So, yan lang po ang aking binayaran. Sobrang bilis. Walang kahirap-hirap. Thank you, Lord. <laughs> Ayan. So, dito pa ako sa, ano, sa, wait ako ng elevator palabas. Ayan, so, uh, marami ditong elevator. So, bababa po ako kasi andito po ako sa seventh floor. Uh, andito po ako sa seventh floor. Ayan. Ayan. Punta muna ako. Kung saan ang mauna. Ayan. So, mainit na dito sa labas. Oh. Ayan. Ay, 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 ay. Ay, paakyat? Ah, sige pa. Ayan. Ah, pababa <laughs> kasi. Ayan, ayan. Ayan, pababa. Ayan.
Ano yung sakay ko nga eh.
Yeah.
Yung sakay ko nga, di nagsasalita. Pero doon military time, no?
So, andito na po ako. Ang bilis lang. So, ayan. Uli na ako. At, sandali lang naman ang pagkuha ng aking uh, police clearance. Ayan. Palabas na ako ng building.
Hanap ako ng masasakyan. Ayan, andito pa ako sa Trafalgar Plaza Building. At naandito po ang P E C O sa taas. Ayan. So, andito po. Yan po. Ayan po yung pinapasukan. Yan po kukuha ng uh, ang MECO. Ayan siya. So, pasok po ako doon. Sa Mag-aabang po ako ng taxi dito papuntang ano, um, Buendia. Doon na ako sasakay sa Buendia. Buendia. Yan, para hindi ako mahirapan. Ay, pauwi na. Para makagawa pa ulit ako ng maraming ano, uh, gagawin na mga kailangan. Ayan, good evening sa inyong lahat dyan. At ituloy ko ito ang aking uh, ano po, about dun sa aking police clearance uh, from MECO. So, dumating na po. Ayan, sobrang saya ko. Kanina ay kinuha ko sa dito sa L B C sa may sa may ano uh, sa may uh, S M Center, uh, S N, S M Center, ayan. And uh, <clears throat> pakita ko po, ayan, napuputol-putol. Sa ito na po ang aking uh, police clearance from Taiwan. Uh, ito po ay nakasalagay dito, Taipei City Police Department, Taiwan, Republic of China. Police, uh, Police Criminal Record Certificate. This is to certify that following individual, my name, <clears throat> and my passport I D, and the birth of uh, date of birth, nationality. Of course, uh, nakalagay dito ang number ng aking passport present, and then passport yung uh, nakaraan ng pagpunta ko, and then no conviction record in Taiwan. So, ayan na po. So, Commissioner Lee Shi, Lee Shi-ho. Lee Shi-ho, and the date of issue is July twenty-three and twenty twenty-four. Ayan. So, ito na po.
Ayan, ayan. So, no record. <laughs> No record. Ayan. So, ayan. At sa likod, kasi two page po ito, two page. Babasahin ko na lang, hindi ko pwedeng ipakita kasi documents to eh. <clears throat> Uh, official receipt, Manila Economic, Economic and Cultural <laughs> Cultural Office, Taipei, Taiwan. So, ang MECO po is, ang MECO is Manila Economic and Cultural Office. Ayan, Taipei, Taiwan. Uh, batch uh, fifteen thirty-two Fox, Acuña, Richard Bermejo. Ayan. Ito po. So, um, date July twenty-three, twenty twenty-four. So, nag-apply ako July, um, first week ng July. So, it's August, one month talaga siya. One month bago dumating. So, wait, wait lang tayo. Uh, ipi, i-text naman tayo or mag-send naman ng, ng um, text sa atin na we need to pick up our uh, police clearance in L B C close to our, kung saan tayo naka-address na malapit sa atin. So, ang binayaran ko po dito is <clears throat> um, one thousand, magkano nga ba yun? <laughs> Ayan, uh, one thousand, one thousand yata. Tapos ang one, ang two hundred, uh, one twenty is padala sa L B C. Uh, kung hindi ako nagkamali. Ayan. At meron ako ditong ano, ipakita ko. Ito, adisa, at two thousand. Hmm, mali pala yung information ko. <laughs> Ah, two thousand one hundred twenty. So, two thousand one hundred twenty. one twenty kasi yung padala sa L B C. So, ayan. Ito po siya. May resibo ako dito. So, ito siya. Uh, Manila Economic and Cultural Office. It means MECO. So, kung sa Taiwan kayo ay, ano yan, TECO? Yan, TECO yata. Pero dito sa ano, pag nasa Makati na, MECO. MECO, yan. So, yan. Uh, ito na yung nakalagay dito. May uh, perma ni Ricardo C. Barrion Junior, Attorney Manuel Satueto, and uh, Finance Assistant is Director Finance Service. Ayan. <clears throat> uh, certified uh, true copy of the original issue by the Manila Economic and Cultural Office, Taipei, Taiwan. So, <clears throat> MECO pala talaga siya. Ayan. Manila Economic and Cultural Office, Taipei, Taiwan, sa Taipei. Attorney Manuel um, C. Uh, Satueto, ang Direct ng Financial Services. So, yan lang po. Ito siya, ang sa second page. So, Meron po siyang tatak. Ayan. Lee, Lee, Lee C, Lee C Ho. Lee C Ho. Ayan, Lee C Ho. So, yan po. Ayan. So, thank you so much. Andito na yung aking police clearance from MECO. So, <clears throat> uh, ito po, pag kumuha po kayo ng mga police clearance sa Taiwan, uh, kung kayo'y mag-abroad at need sa embassy, uh, pwede po kayo kumuha sa, sa Makati. Ilalagay ko lang po ang exact address at uh, dyan sa aking uh, ano, uh, dito, ilalagay ko lang para madali nyong makontak. Ayan. Thank you and salamat po sa inyong pag uh, support ng aking video for tonight. Sana makatulong ito at uh, madali lang po sa mga may mga interview sa embassy, saan man kayo pumunta, Canada, Germany, Europe, <laughs> Australia, Canada, U S. Yan, kung saan kayo pumuntang bansa, basta maka six months kayo, ay kukuhanan talaga kayo ng police clearance. Ayan. Kung galing man kayo ng Taiwan, Japan, Singapore, so you need to prepare your police clearance. So, ang nahirapan lang ako yung Hong Kong. <laughs> So, waiting pa po ako. So, ayan. Thank you. And this is Lory Tornea Vlog. Uh, disclaimer po, ito po ay base lang po sa aking experience. So, uh, sinishare ko lang for uh, makatulong tayo sa mga uh, nahihirapan ng pagkuha ng police clearance. This is Lory Tornea Vlog. Thank you so much. Bye!